Barangay L S ninety-seven point one Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories.
Forever.
Kapag may inspirasyon ang tao, meron siyang dahilan para magsumikap at magpatuloy sa buhay. At kahit na sa pinakamadilim na sandali ng kanyang pinagdaraanan, hindi siya nawawala ng pag-asa at paninindigan. Ikaw, kapuso, sino ang inspirasyon mo sa buhay? Iba gumalaw ang Diyos, lalo na kapag nakikita niya ang karapat-dapat sa pagpapala niya ang kanyang lingkod. At yan ang gustong patunayan sa atin ng kabarangay nating si Vincent. Kaya niya pinadala ang kanyang storya sa ating programa. Ulirang anak sa kanyang sakiting ina at ama sa batang hindi niya kadugo. Sa kwentong ito ay samahan natin siya at tunghayan kung paano napagtagumpayan ni Vincent ang masasalimuot niyang pinagdaanan nang minsan siyang magmahal at saktan ng babaeng hindi itinadhana ng langit na makasama niya habang buhay. Excited ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang katanghalian ng Sabado sa inyong istasyon at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vincent. forty-five years old at kasalukuyan ay nagtatrabaho bilang housekeeping supervisor sa isang hotel sa Maynila. Pero bago ko na-promote sa posisyon kong yon ay nagsimula muna ako bilang janitor hanggang sa naging housekeeping staff. Mabuti na lamang dahil nasuklian ng mabuting bagay ang loyalty ko sa naturang hotel na pinagtatrabahuhan ko. Papa Dudut, matapos nilang makita ang aking pagsisikap sa ginagawa ko. Pero noon pa man ay madiskarte na po talaga akong tao, Papa Dudut. Palibasa anak mahirap lamang ako. Biyuda na po ang nanay Remedios ko at siya lang ang nagtataguyod sa aming magkakapatid. Bunso po ako sa lima at nakatapos lamang ng high school. Pero hindi ko po iniisip na hadlang ang antas ng edukasyon na meron ako para magpursige sa buhay.
Bago ako nakapasok na janitor sa parehong hotel na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon, ay naging tendero na po ako sa lugawan at ihawan sa lugar namin sa Maynila. Nagkargador sa palengke, nag-construction worker na masukan sa pabrika, naglako ng mga papag at upuan, unan at kutsyon. Nag-service crew na rin po ako, pero di kontrata lamang kasi noon kaya kada natatapos ang anim na buwan ay nagja-job hunting na po ako. Hindi po ako tumigil sa paghahanap ng mapapasukang trabaho at kulang na lamang ay suyurin ko ang kamay nilaan. Kahit na mainit ang sikat ng araw, pudpud na ang lumang sapatos na suot ko. At madalas na hindi pa ako kumakain ng tanghalian ay hindi ko yon iniisip dahil porsigido ako, Papa Dudut. Hindi niyo ako masisisi ng panahon na yon. Ako lang po kasi ang bumubuhay sa nanay ko na iniwan sa akin ng mga nakakatanda kong kapatid. Matapos nilang magsipag-asawa at bumuo ng sarili nilang pamilya. Tapos matanda na at sakitin pa si nanay kaya todo kayod ako, Papa Dudut. Mahal na mahal ko po ang nanay namin. Nakita ko kasi ang pagsasakripisyo niya noong maliit pa lamang kami matapos mamatay ng tatay namin dahil sa sakit. Kaya naman pinangako ko sa sarili ko na ibabalik ko sa nanay namin ang mabubuting bagay na ginawa niya sa amin noon. Isa po siya sa inspirasyon ko kung bakit ako nagpapatuloy. At kahit na trenta y tres anyos na ako noon, ay sinantabi ko ang pag-aasawa at pagbuo ng sariling pamilya para samahan at alagaan siya.
Okay. Buti may natira pa para pamasahe ko. Tapos tong isang daan para sa ulam namin ni nanay bukas.
O anak, nandiyan ka na pala.
Ay, mano po, Nay.
Kaawaan ka ng Diyos, Vincent.
Upo muna kayo, Nay. Patapos na rin po ako rito. May dala po akong ulam natin. Kumain na po ba kayo?
Hindi pa. Pagsaluhan na natin yung bitbit mo. Eh teka, ano ba yung binibilang mo?
Ah, natira po sa pera ko. Nagpadala kasi ako kay na kuya. Kailangan lang daw niya ng pambili ng gamot ng anak niya eh. Delay daw po kasi yung sweldo niya kaya nanghiram muna siya sa akin.
Ganun ba? Kumusta na raw ang apo ko?
Okay naman po.
Natawagan na ako ni Kuya kanina. Nakuha na niya yung pera.
Ay, salamat sa Diyos. Salamat din sa'yo kasi may extra kang pambigay sa mga kapatid mo kahit nagipit ka na rin at nangangailangan.
Kapatid ko naman po yun, Nay. Hindi naman sila ibang tao sa akin.
Sana pagpalain ka lalo ng Diyos sa mga mabubuti mong ginagawa. Lalo na sa akin kasi hanggang ngayon kargo mo pa rin ako.
Hindi ko naman po iniisip yun kasi nanay ko kayo. Tsaka masaya po ako na napaglilingkuran ko kayo.
Pero anak, nagkakaedad ka na rin. Ilang taong ka na ba? trenta y tres. Eh hanggang ngayon hindi ka pa nakakapag-asawa at nagkakaanak. Paano na lang pag tumanda kang binata?
Ayos lang naman po ako. Huwag niyo pong alalahanin yun. Mas kayo po ang inaalala ko. Sa ngayon po, Nay, ayokong tumulad sa mga kapatid ko. Ayoko na dumating sa punto na mapabayaan ko kayo pag nag-asawa na ako.
Sa bagay, lahat sila minsan na lang dumalaw dito sa atin. Namimiss ko na mga kapatid mo, pati ang mga apo ko eh.
Hayaan niyo, Nay. Pag nakaluwag-luwag ako, tayong pupunta sa kanila. Sorpresahin natin sila. Pangako po yan.
Salamat, Vincent. Pero wag mo na akong masyadong alalahanin. Yung sobra mong pera, ipunin mo para sa sarili mo. Para naman mabili mo ang gusto mo. Pag sumweldo ka, bumili ka ng bagong pantalon. Kasi kupas na yung ginagamit mo. Ako na lang ang naaawa pag nilalabhan ko ang damit mo eh.
<laughs> Nanay naman eh. Pero sige po, bibili ako kahit doon sa ukay-ukay. Marami doon na magaganda kahit second hand.
Ikaw talaga? Napakakuripot mo sa sarili mo pero pagdating sa amin, hindi. Kahit said na, ayos lang basta may maibigay. Ang swerte-swerte namin sa'yo, anak.
Mas maswerte ako sa inyo kasi may pamilya ako. Tsaka pera lang naman po yun. Pwede ko ulit kitain. Tsaka nagtatabi naman po ako, huwag kayong mag-alala. Para pag nangailangan, may madudukot. Di ba turo niyo yan sa akin nung bata ako? Hanggang ngayon, tandang-tanda ako pa po. At kapag nagkaroon po ako ng mga anak, yan din po ang ituturo ko sa kanila, Nay.
Hindi na ako makapaghintay na magkaroon ng apo sa'yo. Nakikita ko kasi kung gaano ka karesponsable, maalaga at masikap na tao. Alam kong magiging mabuting asawa at tatay ka sa magiging anak mo. Basta Vincent, tandaan mo palagi, kapag kumatok ang pag-ibig, patuloyin mo. Huwag mong tuluyang ikandado ang puso mo sa ibang tao kasi masarap magkaroon ng sariling pamilya.
Opo, Nay. Pero sa ngayon, kayo ang pamilya ko. Kayo ang responsibilidad ko at kayo ang inspirasyon ko. Kaya nagsisikap akong umasenso. Lahat po ng ginagawa ko para sa inyo. At para sa mga kapatid ko, sakali mangailangan sila, may maibibigay ako.
Hindi ko na alam kung ilang beses kita pasasalamatan, pero salamat talaga kasi nandyan ka.
Napakapalad ko kasi naging anak kita.
Mas mapalad po ako kasi kayo ang nanay namin. Hindi niyo po kami pinabayaan kahit matapos mamatay ni tatay. Siguro kung naging masamang ina kayo nung araw, baka napariwara na kami. Kaya ako po ang dapat magpasalamat.
O eh siya, mabuti pa kainin na natin yung dala mo kasi hindi tayo matatapos sa pagpapasalamat sa isa't isa at saka mukhang pagod at gutom ka na. Nakapagsaing na naman ako doon. Kumain ka ng marami, ha?
Yun! Salamat po, Nay. Sakto. Masarap tong ulam na binili ko. Paborito niyo.
Totoo po na masaya ako at bukal sa puso ko na unahin ang kapakanan ng nanay ko bago ang sarili ko. Hindi naman po ako nagmamadali noon pero habang nagkakaedad ako ay aaminin kong napapaisip din ako kung ano ang pakiramdam na magkaroon ng sariling pamilya tulad ng sa mga kapatid ko. Sa edad ko noong thirty-three ay sinantabi ko na talaga ang panliligaw at pakikipagrelasyon. Kasi ayokong matuon sa ibang bagay ang atensyon ko lalo na noong labas-pasok sa ospital si nanay dahil sa problema niya sa baga. Nangako ako sa sarili ko na sa kanya lamang ako magfo-focus kasi ayokong pati siya ay mawala sa amin. Si Nanay Remedios na lang ang magulang na meron kami, Papa Dudut. At dahil bunso ako ay likas sa amin na close po talaga sa mga nanay. Sa kabilang banda ay hindi po nagsasawang magpaalala sa akin si nanay na pwedeng pwede naman ako mag-asawa at bumuo ng pamilya kung kailan ko gusto. Para sa kanya ay ayaw niyang tumanda ako na mag-isa kasi wala akong asawa at mga anak. Na-appreciate ko po ang pag-aalalang yon ni nanay kaya muli kong binuksan ang puso ko sa kung sino mang babae na gustong pumasok sa buhay ko, Papa Dudut. At doon na nga po ipinakilala sa akin ng kapalaran si Baby Lynn. Si Baby Lynn ay nasa thirty anyos nang makapasok sa hotel na pinagtatrabahuhan ko bilang housekeeping attendant katulad ko. Dahil baguhan, ako po ang nagturo kay Baby Lynn at doon na nagumpisa na makilala ko siya ng husto.
Eto na yung soft drinks mo.
Naku, salamat Vincent. Grabe ang init.
Kumusta naman ang araw mo sa trabaho?
Grabe ang hirap pala. Pero masaya naman. Kasi maraming natututunan, tsaka bagong experience. Thankful ako kasi nakapasok ako sa trabahong to.
Matagal ka na ba rito?
Medyo. Janitor ako nang magsimula ako rito. Hanggang sa kinuha nila akong housekeeping staff kasi nagustuhan nila ang serbisyo ko. Kumuha lang ako ng anim na buwan na kurso tungkol doon para magkaroon ako ng certificate.
Ang galing-galing mo naman at ang sipag pa. Sana katulad mo rin ako. Siguro kaya ka ganyan kapursigido kasi may sarili ka ng pamilya, no? Ilan ang mga anak mo?
Ah, nako. Wala pa akong anak at asawa.
Seryoso? Huwag mong mamasamain ha, pero ilang taon ka na ba?
thirty-three.
Kahit live-in partner, wala.
Wala.
So mag-isa ka lang sa bahay niyo?
Kasama ko nanay ko. Siya ang dahilan kung bakit hindi pa ako nag-aasawa. Ako na lang kasi yung anak niya na kasakasama niya sa bahay. Lahat ng kapatid ko may pamilya na. Iniisip ko na pag nag-asawa ako, baka mapabayaan ko siya. Ayoko mangyari yun kasi matanda na siya at sakitin. Siya na lang din kasi ang magulang na meron kami. Hindi ko kakayanin kung pati siya mawawala katulad ni tatay.
Wow! Ang bait mo namang anak. Nahiya naman ako sa'yo kasi nakadalawang live-in partner na ako. Kahihiwalay ko nga lang sa huli ko eh. Buti na lang wala kaming anak. Pero hindi rin naman ako nagkaanak dun sa una.
Ayos lang ba malaman kung bakit kayo naghiwalay?
Oo naman, ayos lang. Tutal nagkukwentuhan na tayo. Tungkol sa tanong mo, kapareho lang kasi ng dati kong kinakasama yung hayop na yun. Nambubugbog. Sa una lang magaling. Papakitaan ako na maganda at mabuti. Tapos pag nakuha na ang loob ko, tsaka lalabas ang baho. Kung alam mo lang, lagi ako may bukol at pasanang dahil sa kanila. Akala ko dun sa pangalawa ko, ayos na eh, pero pareho lang pala sila nung una ko. Kaya sabi ko, ayoko na. Ayun, hiniwalayan ko na. Hindi na ako nanghinayang. Sa una lang naman masakit pero makaka-move on din naman ako.
Ang hirap kapag bayolente at mabigat ang kamay ng mga lalaki. Walang kapayapaan sa sariling tahanan.
Sinabi mo pa. Sabi ko nga sa sarili ko, bakit ang malas-malas ko sa mga nakakarelasyon ko? Eh mabait naman ako nung bata ako. Sinusunod ko naman nanay ko pag inuutusan ako at natutulog ako pag tanghali.
Ganun ba yun? <laughs>
<laughs> Hindi, biro lang. Pero yun nga, di ako sinuwerte sa mga lalaki na nakilala ko. Kamuntik pa ako mapatay sa gulpe.
Siguro hindi mo pa nakakatagpo yung para talaga sa'yo.
May ganun ba?
Oo, yung lalaki na magmamahal sa'yo, mag-aalaga at hindi ka sasaktan. Yung family man.
Kung totoong may ganyan, sana dumating na siya kasi kahit dalawang beses na ako nabigo sa pag-ibig, ay umaasa pa rin tong marupok kong puso na makakatisod ako ng matinong lalaki. Katulad nung sinasabi mo.
Pag nagkataon, baka sa kanya na ako magpabuntis.
Ikaw talaga. Basta huwag ka lang mainip, darating din yun. Pero sa ngayon, balik na muna tayo sa trabaho kasi matatapos na break time natin. Baka hanapin na tayo.
Naku, ang on time mo talaga. Sige, mauna ka na. May five minutes pa naman. Ubusin ko lang tong soft drinks ko at magyoyosi lang ako saglit. Susunod na ako.
Sunod ka agad ah.
Oo naman.
Sige, huwag ka magpalit.
Kopya, boss! <laughs>
Maganda po si Baby Lynn, kulot ang buhok, maputi ang balat at katamtaman ang tangkad. Bukod doon ay kwela rin siya, madaling patawanin at ka-vibes na niya halos ang mga katrabaho namin. Madaldal din kasi siya at mahilig makipagkwentuhan kaso minsan ay napapasobra. At doon lang nauubos ang oras niya imbes na gawin at tapusin ang trabaho niya. Minsan tuloy ay nasisita siya ng head namin kaya bilang concern na kaibigan at katrabaho ay pinagsasabihan ko siya. Mabuti na lamang at hindi naman niya minamasama, Papa Dudut. Isa pa po sa napapansin ko kay Baby Lynn noon ay ang hilig niya sa paggamit ng cellphone. Wala namang kaso kung ginagamit lamang niya ito sa break time pero tanda kong napagalitan pa siya kasi habang naglilinis siya ng isang kwarto ay nagse-cellphone siya. Pero mabuti na lamang dahil unti-unting nagbago si Baby Lynn kasi ayaw niyang mawala ng trabaho. Papa Dudut, ako po yung tao na hindi mapanghusga at madalas magbigay ng ikalawang pagkakataon sa kapwa ko lalo na't nakikita kong porsigido siya. At dahil nakikinig sa mga payo ko si Baby Lynn, doon po nagsimula ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Hindi nga nagtagal ay nakaramdam po ako ng paghanga sa kanya, Papa Dudut, na lumalim ng lumalim hanggang sa maging pag-ibig. Kaya nga hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Umamin ako na nagugustuhan ko na si Baby Lynn at kahit na hindi kami pareho ng nararamdaman ay malugod kong tatanggapin ang pagtanggi niya.
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories.
Love Stories.